Oh, wala ang aking tandang. Nag-uulan, tumakas. Saan na yun? Yung aking natad, yung malaking tandang ko. Nandito na sa gubat. Kru-kru! Kita ko na, ayun. Ayun, oh. Naglalakad. Kasi may tali yun eh. Baka mapulutan. Kru-kru! Kru-kru! Tumakas ka! Uwi! Uwi! May tali ka pa naman. Hmm, mahuhuli ka. Pupulutanin ka. Punta ka na dito sa gubat. Pina... Surok mo pa ako dito. Baka may kubra. Sanggala. Kru-kru! Uwi! Dali, uwi! Ayun na, oh. <laughs> Pauwi na. <laughs> Alam niya yung teritoryo niya. Kru-kru! Ang nag-uwi na. Nag-uulan eh. Ayan sila, oh. Oh, nag-uwi na siya. Kru-kru! Mm. Kru! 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 Ayun na, oh. Nag-uulan eh. Ayan. Ayun, nagpapagpag ng ulan. Nagkakahig na. Siya yan si Tanders. Yung aking matandang natad, four years na yan. Mm. Kru-kru! Nagdodoro. Walang buntot. Mhm. Saan ka galing? Kru-kru. Hmm. Saan ka galing? Nakatakas ka, ha? Nag-uulan, ha? Gagala ka. Walang buntot, oh. Hmm. Yan, oh. Kulang sa vitamins yung kinakain.